Gikulbaan man ko day, oy.
Ngano kulbaan mo ka, uy?
Wa ko mahibaw kung sa reaksyon nila mama magpapagod. Wa ko mahibaw kung masuko ba sila or...
Malipay?
Oh.
<laughs> Oy, yot. Ay, yung pag-expect yot kay pila ka percent ang ginikanan nga malipay nga bayot ang ilang mga junakis.
Ay, imo naman hinuon kong gipakulbaan og samot, oy, bayuta ka.
Sus! Ay, si binayot niya, uy. Nandali na na, para mahumanan ni.
Nilakaw si Papa nimo. May importante kuno siyang asikasuhon.
Oh, sa ato pa, I- ikaw na lang kung maistorya ani, ma.
May nakita pa ba gud ay kang laing tao sa palibot?
Strikta si mother ni mo yot.
Pagkilog ti bayot, eh, pag binayot kay mabantayan niya ka.
Oh, unsa man ni?
Ah,
Kung kamo ra ding duha mo'y magistorya, unya maghinunghungay pa gyud mo. Mas maayo pa siguro mulakaw na lang ko kay daghan pa kog buhaton.
ah kadiyot sa ma.
Um,
Kadiyot lang.
Unsa man? Sige na, sulti na yun.
Ay. Ma, bayot ko.
Oh, oh.
Oh, wala kay isulti, ma.
Nahibaw ko.
Oh, ha? Naibaw ka, ma?
Oh. Raul, inahan ko. Og kanunay kong makakita nimo. Og naa ako'y mga nabantayan sa imong lihok. <laughs> Mao nang wa na ko makurat nga bayot ka.
O, o, guwa ka masuko, ma?
Nganong masuko man ko. Dili nimo kontrolado nga maingon ka ana. Dawat ka bisag unsa pa ka.
Ay, salamat, ma.
Yot, nak- nakapagawa sa kasi mong gitago-tago.
Oy, oy, di pa ko kumpan kampante, no?
Oh?
Kulbaan ko, eh. Kaya wa pa mahibaw si Papa.
Unya? Sultihan gyud nimo siya.
Ay, kinanglan, kinanglan gyud nga ako siya sultihan. Basin deg parehera sila og reaksyon ni Mama, di ba?
Unsa? Bayot ka?
Oo, oo pa. Ay, ay, ah, kay kasakit.
Nabuwang ka na ba, ha?
Ah, pa.
Kadako nimong tao niya nagbinayot ka?
Oh, pa, kining, di man ako sa ngayon, ani ko pa.
Dili nimo sa nga babae ka og pamati. Pero sa nimo, kung imo nang paundayunan.
Ah, pa.
Ayaw gyud ko pakita nga magbinayot ka, ha? Kay basig mapatay di ka.
Ah, pa.
Ah.
Mm.
Kaon og daghan ha, Raul.
Oh, ma. Mm.
Mm, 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 mm.
Magdali ka diha. Kay may lakaw ta.
Ah, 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 hi? Ah, ah, asa mo ta pa?
Domingo man ron, di ba?
Oh.
Oh, ah, bitaw, Domingo man ron pang. Abi na kong manimbata.
Humana tog simba may adtuon ta. Na ako'y ipaila-ila nimo nga babae.
Ah, unsa?
Higala si Pare Jose o Pare Linda o kani si Lizzie, mauni ang ilang anak.
Hello?
Ah,
Oh, tingog Raul. Ayaw pagbinayot, ha?
oo, opa. Um, hi, Lizzie. Ako si Raul.
<laughs> Good. Uh, lakaw, pag-istorya mo dito, kay may sabutan mi sa ginikanan ni Lizzie.
Recorded by Splander Gaming.
Mm, ingon ana gyud ka? Hello mon.
Ah, ah, oo, oo.
So, unsaon na to pag ila-ila ini kung dili ka hapit mo tingog. Pero kaybaw ka, happy kay ko nga diha ko nila gitupo nimo. Gwapo ka. Sakto imong lawas.
Oh.
<laughs> Sigurado ko nga gwapo o gwapa gyud ang mamahimo natong anak kay Oh,
Stop! Ah, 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 stop na, ay!
Raul? O, o, okay ra ka?
Please lang, no? Maluoy ka. Di na ako ma-check.
Ha? Bayot ka?
Oo, ay! Di obvious, ha, Lizzie? Dako ko bayot. Oh, please lang, no? Eh, napagsiguro ng mga makaanak ta, kay di na mahitabo.
Unya ang gusto mahitabo sa atong mga parents.
Uy, ang iyo lang ako, no? Kanang, ah, kuan, Lizzie, ah, ah, ato lang siyang uyon-uyunan sa pagkakaroon. Mangita lang niya tagpaagi ba kung unsaon ni nato. Kay, aron di ko mapatyan sa kong amahan.
Mm, ingon ani na lang. Makig-istorya na lang ko nila ni Papa ug Mama nga di ti ka type. Maura na. Ingon ana ra ka simple.
Ay, ah, ay, ay, sakit na ba, oy. Ano, oy, sabay sana ko.
Matod pa sa akong kumare nga wa makauyon si Lizzie nimo. Eh?
Oh.
Unsa man? Nagbinayot kas iyang atubangan unsa?
Uy, wa pa, uy. Laki ko adto no, Raul. Raul ko ato. Basta di lagi ko niya type, oy.
Ayaw lagi pagbinayot? Eh.
Ah, ah, ay, ay, kay pa, oy.
Wa man sa gyud ka maningkamot nga magustuhan ka ni Lizzie, ha?
Uy, pa, oy. Di na to kontroladong utok ni Lizzie, oy.
Giingnan ti ka kayo pagbinayot?
Ay, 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 pa, sorry, ay, sorry.
Ha? Pag-inom!
So, sorry pa, sorry.
Oh.
Ay, Ginoo ko. Kadaghan nimo bunog, anak. Akong istoryaan ang imong amahan ini.
Ah, ayaw, ayaw na, ma. Di ko ganahan nga kamo may mag-away tungod na ako.
Nak. Ay, eh, tuod diay. Nangita to imong amigang bayot. Na ako no say tuyo nimo.
Oh, oh ha? Oh, s- sige lang, ma. Ako ra siya katuon sa iyang salon.
Uy, hala! Daghan pagbunugan ang imong face, bayot. Na, tabunan na jud kay na og foundation, og butangan jud na og color corrector.
Ha? Kay ngano tabunan man bayot?
Ay, yot, nakoy sponsoran nga usa ka Miss Gay.
Ha?
Og gibalis na ka og apil sa mga contestant.
Hoy! Unsa? Nayabag ka?
Huh?
Wa para ba ko makasuway kong ana, no? Kay bao baya ka, ha?
Oh, di mo mahibaw-an kung di mo suwayan.
Oh. Unyag, masuko si Papa?
Kinsa may masuko kung di lang mahibaw?
Oh, yots.
Yot, dako ning premyo. Sayang kung di mo suwayan. Wa ta mahibaw. Maayo di ka ining butana. Ug kana na may gamiton nimong pangwarta.
Oh, ma, imo na ni oh.
Ha? Uy, pila man ni? Oh, oh, Jismil?
Oh. Oh, ma.
Diin man kay ni nak.
Ah, nakakita na kog sideline, ma.
Ah, nak, ayaw kog ingna nga nisod na kag illegal nga.
Uy, wa ma, uy.
Oh,
Kuan, ma, nagsige kog apil-apil og mga pageant, ma. Og sige kog kadaog.
tinuod?
Yes, ma. Pero ay lang saba ni Papa, ma, nga gitagat kag kwarta kay masuko niya to. Imo na lang na, ma. Ipalit na unsay gusto nimo palit to.
Girl.
Ay, salamat, yots.
Ay, grabe nimo, girl. Uy, nibilib gyud ang ubang mga bayot nimo.
Oh.
Sige nagagadaog ay.
<laughs> Grabe sa ka, grabe sa kong effort, no. Nanikamot gyud ko kay gusto na ko nga mailhan ko sa mga bayot sa akong pagkaron na. Dili Raul.
Ay, tuod ay.
Mm.
Para mas baka mao gyud unya kuno ka.
Oh.
I-refer kuno ka sa maayong laki kayon aning mga Miss Gay.
Mo ba?
Oh, yes.
Tudluan ko?
Ipailay di ka niyo.
Kadiyot ha.
Sige, ma'am.
Nakakita ba ko nimo kausa sa usa ka pageant diin ikaw mao'y nidaog?
Ah,
Nahibaw ko nga bag-o ka pa kaayo. Fresh pa kay ka sa pananaw sa mga tao. Ug mao nakahuna-huna ko nga ipaila-ila ta ka sa usa ka banggiitan.
ay,
Nahibaw ko nga daghan siyag maayong matudlo nimo.
ay, salamat kaayo, ma'am.
Ay, ani ana diay siya ay.
Oh, mao ba siya?
Ah, I'm so sorry. Na-traffic yan ko.
Ah, ah, pa, pa?
Oh. <clears throat> Raul!
Uy,
Unsay gibuhat nimo dinhi, ha?
Ah, siyang ako gipasabot nimo nga ipaila-ila nako nimo, Lorena.
pa? Lorena? Ah,
Mag-istorya ta, Raul.
oh, pa?
Anak, nahibaw ko nga naglibog ka.
Pirti nimo suko ang bayot ko niya karon. Nahibawan ako nga bayot sa dae ka pa.
Tungod kay dili ko gusto nga maparehas ka nako. Sa dihang nakarealize ko nga ingon ini ko, daghang nibuli nako.
Oh, oh,
Naa ko'y nauyab nga mga lalaki, pero pangwartahan ako.
oh, unsa?
Mao misuway na misuway ko og babae. Og mao na si maman mo, dong.
Oh, pero,
Makasinabot man mi. Pero bisag unsaon nako, mugawas gyud ang akong pagkabayot, oy.
pero, pa,
Maong ingon ini ang nahitabo. Lalaki og amahan ko sa ato, pero bayot ko sa gawas. Ug dili ko gusto nga mag-antos ka sama nako, nak.
oh, pa kining,
Eh,
nabog detay may himuana pa kung ingon ani gyud ta, di ba wa man?
pasaylo ako na.
Pa, wa ko'y labot kung unsa ikasulti sa mga tao. Ay importante na ako nga dawaton ko ninyo. Ilabi ka na.
Oh, oh. Wala man gyud ko'y mahimo. Liwat man gyud ka nako. Maong dawaton na lang gyud nako nga ingon ana na gyud ka, nak.
Isang sirena. Kahit anong gawin nila, bandera ko'y di
Wa ko magtahom nga mo ito'y plot twist sa akong kinabuhi. <laughs> Karon si Papa na mismo may mentor na ako. Og padayon kong iapil og mga pageant. Di na ko to. Pagdaga salamat sa pagtaga ako tampo. More power, R M N.
Recorded by Splander Gaming.
Mao kito mga higalang kaagi ni Raul nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Serena.
Ako'y isang sirena ng ganda. Ako'y
Ang maong kaagi gibuhatan og duha sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamo usab mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Kahit kinakalawang.